Hello po, mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, welcome sa YouTube ni Piks Vlog. For today's vlog, mga kapiks, so ayan, galing po kami ng downtown kanina ni Patpat. So, pumunta po kami doon dahil yun, namili po kami ng mga paninda ko dito sa bahay. So ayan, hindi ko po na-display kanina dahil medyo natagalan po ako dun sa kusina yung paglagay po ng mga hook. Dahil mahirap po siyang i-ano sa kahoy, lalo na po babae. Parang hindi kaya yung powers, char, powers. At so ayan, ngayon ko pong naisipan na mag-display ngayong gabi. So, yan, nabuksan na po yung box na ano, nilagyan po ng mga pinamili ko dahil si Rose Ann po, bumili po ng katol kanina. Dahil yun, baka maano, maraming lamok sa kanila. So yan, ito pong blouse ni Ate Patpat. So ayan, sira na po ito yung ano, may butas na po siya. Tapos tinanggal niya po yung mga batones. So iwan ko sa kanya kung ano yung ginawa niya sa mga batones. Mga batones, Pat. Anong ginawa mo sa mga batones ng blouse?
Ano, mga kuan?
Ano?
Mga cloud. Cloud, ano yan, ah, iglilibot mo. Masirak ko yan, ah, masirak. Ano nang kuan duduwa?
So kaya, ano sabi niya, hindi na daw niya masusuot dahil maliit na po din. May butas. Tapos itong uniform po, mga kapiks, matagal na po ito. Itong blouse nung ano pa po si Ate Ezra, kinder or, you know, kinder. Hanggang ngayon, medyo nagamit pa po ni Ate Patpat. At so ayan po yung itlog. Meron pa naman po doon. Bali, yung natira, pang-ulam na lang po ng dalawa. So si Dian dito pa po at si Ate Ezra, bagong ano, pina-half bath ko po siya. At so ayan, mga kapiks, nauna na pala, i-display ko yung ibang junk foods. Junk foods? Ano? Junk foods. So ayan, hindi pa po talaga ako nakapag-display ng ano, iba.
Chichirya na lang.
<laughs> So sabi ni Patpat, wag na daw yung ano, wag na lang daw mag-English, kundi chicheria na lang. Kasi yun yung ano niya pag bumibili siya ng junk foods. Ano, Pat? So, ayan, mga kapiks, na-display ko naman po yung ibang ano. So, ito hindi ko na po muna din ilalagay. Kaunti lang po muna yung i-display ko, mga kapiks. Wala na ako mabigsarap. Oh my God. My goodness.
Ito po lang yung hanap dito sa bahay, mga junk foods. Minsan lang naman daw sila kumain. Kaya minsan lang din po ako bumili. So, itong ano din po, calcis, nabili po ito dito sa bahay. Marami po yung naghahanap po nito. So, kung ano lang po yung mabili dito, yun lang po yung binibili ko sa downtown. Yung dalawa ko din po, mga kapiks, ito din po yung gusto. Yung gusto baunin nila. So, mas mauna ko yung mga bestia ibenta o ilagay.
So, yung dalawa po, pinakyat ko na po sa taas dahil anong oras na ito, mga kapiks? Alas 10 na yan?
04.
Ha?
10:04.
Yan, 10:04 na daw. So, tapos hindi ko po dinidisplay po lahat-lahat. Kaya, kumakasya po siya ng 2 weeks before ako pumunta ulit ng downtown, mamili ng paninda. Wala ko swak.
Birthday.
Birthday, ano? Swak wala. Hindi ako nakabili ng swak. At yan, mga kapiks, natapos na po tayo sa pag-arrange ng ating mga paninda. So, hindi po lahat na nailagay ko or ano, may naitabi pa po akong ibang paninda ko, mga kapiks. Yan, tignan niyo po yung ano ko. Mo sa likod na sugad yan. Nagdi-display. Habang ako po ay nagdi-display, may ano pa po ako dito, kamarites. Si Tito Dian dahil hindi pa po siya inaantok. At yan po, mga kapiks, tignan niyo po yung aming ano,
Naka-night shift talaga ako, guys.
Maganda po siya tignan yung ganun yung ano niya, arrangement. At yan, may powder na, so yan yung mga ano, puno, puno ulit. Pag dumaan yung ano, magiging ano naman po yung aming bintana. Maliwanag sa buhay. Liliwanag naman ulit kasi kaunti lang po yung laman. Yan po yung ating many, many tindahan. So, yung egg, may ano pa po natira sa amin lang po yan, pang-ulam ng mga bata. So, yung oras po, mga kapiks, 11:20. Yan, maggo-good night po ako. See you tomorrow. Yan, mga kapiks, good morning. To be continue po tayo sa vlog ko kabi. So, ayan, tapos na po akong mag-prepare po ng food para ngayong umaga sa mga bata din. Yan po si Patpat, maliligo na. At naman si Ate Ezra, siguro mauna po siyang kumain din. Tapos na po akong mag-igib ng iniligo nilang tubig.
So, ito po yung breakfast or ulam po nila ngayong umaga. So, yan, may natira pa pong adobo kagabi, yung ulam namin. Yan. At so yun, mga kapiks, mag-ano pala ako ngayon, maglalaba. Medyo madami na po yung labahan ko, kaya kailangan na pong bawasan. So, yan, breakfast na po sila. Dumali na ka, ano? Ano yung pag-inom, mahagkot kahit iyo tiyan na ulol.
Di ba ito mahagkot, tinduro?
Excuse. Ano sa akin po, ano lang po, black coffee. Ikaw na ba? Nasa matutsunod pa? Ano lang ang tubig?
Kain po tayo. Okay.
Hi, Jai.
Good afternoon.
Good evening.
Awas ka, te.
Meron nga tayong tabubon.
<laughs> Asya yung awas. Te, ko na, gud sa 50. Mo sa pera.
War.
Amo.
Yes, Jai.
Ata, tagdusunod.
Ah, dito na.
So, sampit mo di ka ano. Wala na pag ano, pag may boyfriend, may ano ba, kami nga, sabi, mga sakit na mo. Mga sakit.
Swak?
Oo.
Magtimbok, ate, madakmol. Makaligo ka na yana, kay may school ka na, ha? So, hindi po siya naligo ng ilang araw. Nagwawash-wash lang po siya. Ano to, pat pizza? Wow, <laughs> kay double ngay-an.
Magpizza, sabaw ka.
Pagkaon na to, pat marasa to. Bago tiyo kan-on, pagsabaw ka man, kuan, manok. So, hanggang Wednesday lang po yung pasok ni Ate Izra. Pagdating ng Thursday, wala na po. Ano? Friday lang.
Magpasok ka na to?
Oo. At yan, mga kapiks, si Ate Izra, tapos na po siyang kumain. So, yung kumakain na lang po si Patpat. Yan po yung ano ko, labahan. So, ano, nasimulan ko na pong ibabad yung iba. So, bali yung mga underwear po, iiwan ko lang po para yun naman po yung laban ni Ate Iza mamayang hapon. Kasi half day ulit po yung pasok nila. Mas mabuti din po kahit nagwa-washing ako, si Ate Iza, matuto din po siyang maglaba ng hand wash. So, kaya yung mga iiwan ko lang po na ano, kasi yung mga underwear. So, yung iba, yung mga malalaki kagaya po ng kumot, towel, ako po yung maglalaba. Yan si Ate Patpat. Nahuli po siyang kumain, nahuli din po siyang matapos. Di ba, Pat? So, half day lang ulit yung pasok nila. So, yan, hindi po nila ginalaw yung ano, longganisa.
Scrambled egg lang po yung inulam ni Ate Patpat. Good morning, say good morning po.
Good morning po.
Dili gad kita cellphone.
Good morning po.
So sabi ko sa kanila, pwede siguro hindi na sila mag-school uniform. Kasi hanggang ngayong week na lang po yung pasok nila. Tapos na po yung exam. So ano na lang po, portfolio day sa Friday or Saturday. So yan, mga kapiks, yung oras po ay alas 8 na at yun ho, nakapag-imbak po ako ng tubig sa labas. So bali, pangalawang salang ko na po itong washing din na napiga ko na po yung una kong salang, mga kapiks. Medyo maingay po yung ano ni tatay. So, yan na po yung ating tubig. Nanghiram lang po muna ako ng isang batya doon kay Tito. Para madali po akong matapos dahil mainit na po, mga kapiks. So, ayun, habang ako ay nagda-dryer, mga kapiks, may bisita po dito na dumating. Dali, come here, Mama.
Inside ako.
<laughs> Yan, si Mikay. Dali, come here, dali, dali. You want this? Kay, dali, Kay.
Okay. Adi man imo juice, ano? Adi.
Yan, mga kapiks, natapos din po ako sa paglaba. Yan po yung bedsheet namin din, yung towel, din yung curtain din po. Tapos, bedsheet. Tapos din po tayo. At yung bisita po natin, nasa likod, hinahanap po yung mama niya, <laughs> mga kapiks. Yan, mainit. So, yan, yung mga damit naman. So, yung mga short, mabilis lang po yan matuyo kasi naka-dryer na po, mga kapiks. What? Yan po yung nilabhan ko. Umiiyak po yung bata, hinahanap yung mama niya. Where's Papi? Hain an Papi? Hala, an Papi nagpi-play hin baras. Hala, then chicken.
Chicken,
Ha?
Chicken.
Ano ang chicken?
Ate.
Na-jump?
Oo.
Say bye-bye, chicken.
Chicken.
Say hello.
Hello. Mama.
Na-jump kaya ang chicken.
Mama.
What?
Banana.
Banana. That is banana daw. What's that? Ano ito?
Banana.
Banana. <laughs> So yan, sinusundo na po yung butterfly. Kay, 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 bye-bye!
Bye-bye! Kay! <laughs> Nanghingi daw siya ng Chuckie.
Waray kamo klase? Because nag-practice la kami.
Kuha kanto, kuha kanto ha, kuan. Dali na kay ito yung auntie, naghulat. Ada, ubos. Kato napat na to. Ito igbaw.